Dapat po tayong magtiwala sa Diyos na nagbibigay at hindi dun sa ibinibigay. Yan po ang nagiging problema minsan sa atin eh. Minsan, alam natin na dapat magtiwala tayo sa Diyos, pero ang nangyayari sa atin minsan, nagtitiwala na tayo dun sa binibigay niya. Nagtitiwala na tayo dun sa trabahong binigay niya. Nagtitiwala na tayo dun sa mga tao sa paligid natin na of course, binigay niya rin. Dumedepende ka ba sa iba pang mga bagay liban sa Diyos? Yung mga inaasahan niyo po ngayon, trabaho man yan, kalusugan, kaibigan, kapamilya, kapag inalis po yan ng Panginoon, kumusta po kayo? Diyan niyo po masusubok kung nakadepende kayo talaga sa Panginoon o nakadepende na kayo dun sa mga binibigay niya. Marami po ang nagpundar, marami ang may pinatayo, marami ang may binili, pero yung mga pinagawa nila, yung mga ipinundar nila, winasak lang isang araw ng baha, winasak ng bagyo, winasak ng sunog, o kaya ng lindol. Nasaan na yung mga pinundar nila? Sa isang iglap, nawala. Masyadong ginalingan sa career hanggang sa biglang nagsara yung kumpanya. O kaya naman ay naaksidente siya at dahil dun sa aksidenteng yon, hindi na siya makakapagtrabaho. Minsan po kasi nawawala na yung paningin natin sa Diyos at nakatitig na tayo dun sa mga binibigay niya. No, minsan nakadepende na po tayo halimbawa sa savings natin, na kung gusto ng Diyos na maglingkod tayo sa ministry at kailangan gumastos, nakakalimutan na natin siya yung nagbibigay ng kakayahan sa atin para kumita. O kaya naman minsan masyado na tayong nakadepende doon sa kalusugan natin at nakakalimutan na natin ang Diyos ang may hawak ng buhay. Hanggang sa dadating yung panahon, patutuyuin ng Diyos yung brook na yan ng buhay mo. Aalisin niya yung bagay na nagiging hadlang para hindi mo siya makita. At tuturuan ka niyang sa kanya lang umasa. Nasaan ka ngayon nakadepende? Huwag niyo pong kalimutan kagaya ni Elijah, kagaya ng brook niya, matutuyo din po yung mga yan. At dapat nakaasa lang po tayo sa Diyos. Sabi po ni Pablo sa Philippians four nineteen, at dahil kayo'y na kay Kristo Jesus, ibibigay sa inyo ng aking Diyos ang lahat ng pangangailangan nyo mula sa kasaganaan ng kayamanan niya. Natutuyo po ang brook pero hindi ang resources ng Panginoon. Natutuyo ang brook pero ang Diyos hindi siya nagfe-fail.